Rating mga pamalo ni mama nung bata ako kaya napapaisip tuloy ako kung ampon ba ako o ano. Walis tingting, one hundred over ten. Mabuti sana kung yung marami ang ihampas sa'yo kaso isa to dalawa lang kaya ramdam mo yung hapde. May kasama pang aftertaste. Eh di wow. Tsinelas, five over ten kasi hindi sa pagmamayabang magaling ako sa Sleeper X tsaka bahay kubo kaya naiilagan ko to. Bawi ka na lang man next life. Char! Hanger, one million over ten. Kapag ito nahawakan ni mama, hindi yon titigil hanggat buo pa yung hanger. Oo. At kapag nabali na yung hanger, abay tatransfer yan si mama. Dito sa sinturon, one million over ten din ang syutang inang sinturon na to. Kaya nung bata ako kapag nagagalit si mama, nagdadasal ako na wag hanger yung mahawakan kasi connected yan sa sinturon. Oo. Ang sarap talaga dun magsulat ng letter tapos ipadala sa M M K. Pero napaisip ako kawawa yung artistang gaganap kasi kumakain ako ng sipon dati. Kamay, two over ten, hindi naman yan masakit. Bleh.